Kol, naa ko'y pangutana nimo ba?
Oh, unsa man?
Kinsay mas baho, kinatawo sa babae o lalaki?
Ay. Kung ako'y papilion,
Oh.
Ay baho. Unsa to? Ay baho ang kinatao sa babae or lalaki? Ay. Kung ako'y papilion, Brad, Mas baho gining kinatao sa babae.
Sige daw. Ngano man?
Kay ngano man? Kay ang sa laki man gud, og baho pa, nabaho na nitong itlog. <laughs> Di ang diferensya, ang babae mas baho gyud siya kay kabalo ba ta kandal. Kabalo ka ng kanal, baho ba yan ang kanal?
No.
Mas baho ang sa babae kay kanal. <laughs>